Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, mega love shoutout. Magandang maayong hapon diha sa inyo, ano. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout. Good morning and happy weekend po sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon, balikan natin si Governor Gwendolyn Garcia. Dito sa kanyang kaso na itong Supreme Court ay nireject ang bid to stop ni Governor Gwen Garcia na order na isettle yung kanyang utang sa bangko, no? O, ito yung HSBC bangko, di ba sa Hong Kong yun? HSBC, parang ganyan, no? Or ewan ko kung may bangko ba na HSBC sa Pilipinas, di ko alam. So, yun. Na-vlog na natin to kahapon, balikan lang natin dahil syempre may nakita akong picture. Ito, oh, sila ni Martin Romualdez. Alam naman natin na magkasabwat na ito or magkasangga na ito ngayon si Marcos, Gwen Garcia at of course Martin Romualdez. Masyado naman kasing maano to eh. Blurred kasi dito talaga yung picture. So ito yon, Gwendolyn at si Martin. So, yun na lang. So sila-sila na yan ngayon magkasabwat, lalo na dyan sa One Cebu na suporta kay Bongbong Marcos at sa kanyang administrasyon. And of course, dito kay Martin Romualdez. <coughs> So balikan natin konti itong Supreme Court na dininay yung petisyon ni Governor Gwen Garcia ng Cebu doon sa kanyang alias writ of execution para sa kanyang pagbayad ng damages doon sa HSBC na sa kanyang utang, no? So, ito, yung na natin to kahapon na magbabayad siya ng around 700 million, ay 700 million, sorry, 700,000 US dollars na damages plus 12% na interest mula July 17 year 2000 at saka itong meron pang 404,560,000, no, na cost ng kanilang pag-sue o yung pagdemanda, ganyan. So ngayon, Ang tanong dito, sasagipin kaya ni Martin Romualdez si Governor Gwendolyn Garcia ng Cebu? Baka uutusan ni Liza Marcos at ni Bongbong at ni Liza Marcos through Martin Romualdez. Tulungan mo si Gwen dahil siyempre malaki din utang na loob niya doon dahil nag-number one si BBM noong election 2022 presidential at siyempre eh, tatakbo yung mga kandidato ng mga pagkasenador ng Partido Federal ni BBM at ng Lakas CMD meron din. At si Gwendolyn Garcia din ay tatakbo din na parang ako sa Lakas, sa Partido Federal na ba si Gwendolyn ngayon? Kasi umalis na siya, di ba, sa PDP Laban. So andun siya sa Lakas CMD or either Partido Federal. Nasa dalawa lang yun eh. Pero parang feeling ko Lakas CMD. Basta ganyan. So, ito yung pangalawa ko, no? Ulitin ko yung tanong ko. Sasagipin kaya ni Martin Romualdez si Gwendolyn Garcia sa kanyang kaso, problema niya sa utos ng Korte Suprema? So, ito yon. Kung matatandaan natin, mga lalabs, mga bayots, itong kaso ni Martin Romualdez na umuusad na ngayon sa Delaware Court doon sa US. Yun. Yung kaso niya dito sa Japan's Universal Entertainment na nag-akusa sa kanya ng pag-iimpluwensya, no, doon sa Manila Okada na casino. Universal accused of bribing official to win Okada Manila dispute. So matatandaan natin ito na itong kaso niya sa Delaware Court ngayon na dinimanda ng Japan Universal Entertainment. Itong tinatawag na heavy luggage na dinala sa kanya ng ewan ko kung sino ba yung sa Okada na na-delete ko lang yung, pero kung i-google, meron kay Sas Rogando Sasot yun eh. Meron siya. Na ayun, na may chat doon na nagsabing pupunta ako sa Manila, from Hong Kong yata yun. At pupunta ako sa House of the Representatives at makipagkita sa House Speaker, sa pangalawang pinaka-powerful na tao sa Pilipinas. <laughs> Pangalawang pinaka-powerful. <laughs> House of Representatives at magdala ako ng heavy luggage. <laughs> So, yon. So, ayon doon sa naturang kaso na yun ng Okada, ng Japan's Universal Entertainment versus Okada, na nung nadala ng isang tao yung heavy luggage doon sa opisina ni Martin Romualdez, ay nakita niyang agad nagdial si Martin Romualdez ng isang kilala doon sa Korte Suprema na may kinausap siya doon. So kinabukasan, ay, sabi pa nga niya doon pala daw sa ano na yun, ayon doon sa kanilang palitan ng chat, eh okay na daw yung problema. So kinabukasan, napunta na sa pamamahala ulit ng Okada yung tawag dito, yung pamamahala, yung Okada Manila ba yun, di ba? Casino Hotel yun. Romualdez in the center of a U.S. bribery case over the Okada dispute. Ito yun. So, ang tanong ngayon, pupunta kaya or tatawagan ni Gwendolyn Garcia ng Cebu, na gobernador, si Martin Romualdez? Hihingi kaya siya ng tulong doon para tawagan din ni Martin Romualdez ang kung sino mang isang hurado or isang justice ng Korte Suprema na itigil or ihinto or ipawalang bisa yung kaso ni Gwendolyn Garcia kagaya ng ginagawa niya sa Okada? Ito yung tanong eh. Kasi hindi nagpatinag ang korte. So meron para talaga pa rin matino sa korte dahil bakit? Unang-una, yung kaso ng pagnanakaw sa kaban ng bayan at sa ari-arian. O, yun, pagnanakaw ng Marcos Sr. sa kaban ng bayan. Napatunayan ngayon sa loob ng mahigit 3 dekada na talagang magnanakaw ang Marcos family through Marcos Sr. Doon sa kanilang mansion na 53 or 57 hectare na nasa Paoay, Ilocos Norte, na mula talaga sa ill-gotten wealth. So, ngayon, itong si Martin Romualdez, oh, aabangan natin to. Dahil baka magkaroon na naman ng balita na may tatawagan na naman si Martin Romualdez dyan sa Korte Suprema at i-dismiss ang hatol over Gwendolyn Garcia ng Cebu. Ayan, abangan natin. Siyempre, tutulungan yan ng Marcos at ni Martin Romualdez si Gwen. Hindi yan pababayaan. Either hindi man siguro pera ang ibibigay, cash or kung ano. Pero hindi natin alam. Baka kung sino man yung judge na nagbigay ng hatol dito kay Gwendolyn Garcia, baka <laughs> hindi natin alam. Tatakot-takutin, pati pamilya, baka ipadukot, or kung ano-ano, pati siya, aabangan. O baka mamaya mabalitaan lang natin, eh, <clears throat> inatake na sa puso or suffocation na ang <laughs> namatay na through suffocation or atake sa puso. <laughs> Si Gwendolyn, si Martin Romualdez kaya ang huling alas ni Gwendolyn Garcia, ni Governor Gwendolyn Garcia para malutas ang kanyang kaso sa kanyang utang sa bangko na sa doon sa HSBC. Na, yun nga, ulitin ko, 700,000 US dollars ang kanyang babayaran plus 12% penalty, tapos may 404 pa million na danyos ang kanyang babayaran pa ulit another doon sa mga pagkaso-kaso, gastos yata yun. Ayun, or 404,000, something ganyan. So yun lang, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.